Ako po si Sonia Balot. Taga Samar po ako, pero sa Samar po ako pinanganak, pero ngayon nandito na rin po ako sa San Jose del Monte, Bulacan po.
Eh, ano bang balita sa Samar, yung mga kababayan nyo doon? Kamusta ba ang buhay doon?
Ah, sa, sa amin naman po, ganun din po, naghihirap din po sila sa sobrang mahal na po ng bilihin ngayon. Apektado po talaga kasi doon sa amin sa lugar namin, medyo mahirap pa yung ano doon dahil nasa liblib po kaming lugar eh. Tapos bigla pong nagtaasan ng mga presyo ng mga bilihin. Kaya sobra po silang nahihirapan. Dito po sa aming lugar ngayon, dito po sa San Jose del Monte, Bulacan, sobra rin pong hirap ng mga kapitbahay namin. Talaga pong dumadaing po sila. Kung ako po may pera, tutulungan ko po kayo sa mga sitwasyon nyo talaga ngayon. Kasi bilang, uh, bilang magulang din kasi ako, sir, pag nag-iikot po kasi kami, nakikita ko po lalo na nag-iiyakan yung mga anak nila sa hirap ng buhay, nanghihingi ng pagkain. Tapos wala naman po silang maibigay na pagkain sa kanilang mga anak. Nasasaktan po talaga ako, sir, kasi para sa akin po, iniisip ko kung yung mga anak ko kaya yung ganyan na, na nag, naghahanap sila ng pagkain tapos wala. Inilalagay ko po sila sa sitwasyon ko po, sir, kaya sobrang nasasaktan po ako. Ang una po kasi nilang inaangal, sir, talagang biglang pagtaas ng mga bilihin ngayon, lalo na yung bigas kasi yung pong unang pangangailangan ng mga tao ngayon, sir. Tapos dadagdagan pa po ng biglang pagtaas din ng kuryente, tapos at saka yung tubig, lalo na po dito sa amin, talagang napakataas po talaga ng tubig sa amin, sir. Kaya po mararamdaman niyo po talaga ang ano, ang kahit na po mga sir, ang mga mayayaman, umaangal din naman din po sa, dito sa amin kasi lalo-lalo na yung tubig. Ngayon po kasi talaga sobra-sobra ang hirap ng buhay namin dito kasi po mahal na nga po ang bigas, mahal na po ang kuryente, lalong-lalo na po ang tubig kasi kumbaga sa ano, nagdudubli na po kasi sir ang gastos namin sa tubig dahil mahal na nga po ang tubig namin, bibili po po kami ng mineral para po mainom namin.
Sa isang linggo, ilang beses kayo bumibili ng mineral water?
Kasi po sa isang araw po, halos maubos namin sir isang galon eh. Opo sir. Halos isang galon.
Ilan kano isang galon? Ilang liters yung isang galon mo?
ten liters. Yung ganyan sir na galon, yung blue, yung may gripo po.
Oh, yung blue. Oh. Oh. So magkano po isang galon?
Oo po. thirty-five po.
thirty-five.
Opo.
So kung sa sampung, sampung araw, three hundred fifty yun.
Yes po.
Sa dalawampung araw, seven hundred yun.
Yes po.
So sa thirty days, ah, sa forty days, one thousand four hundred.
Yes. Tap, opo.
Diba?
So tubig, sa tubig, dun sa iniinom pa lang yun. Hindi pa kasama yun dun sa magkano water bill nyo.
Opo, sir. Ang water bill namin po kulang isang libo po eh.
O one thousand plus one thousand four hundred plus one thousand four hundred, two thousand four hundred.
Opo.
Magkano po ang kuryente nyo?
Ang kuryente namin po, one seven. one seven po, wala po kaming gamit pero po napak sa sobrang taas po ng kuryente, umaabot po kami ng one seven.
Opo. Grabe, ano po? Grabe. So, di pa kasama siyempre yung pagkain.
Wala po po yun, sir.
Paano kung nag-, may, merong may sakit, anong ginagawa niyo? May sakit sa bahay, paano? Paano kayo dumidiskarte?
Yun po, hirap na hirap po kami sa pagdiskarte katulad niyo pagka may sakit na po sa ano kasi mahal na rin po sir ang gamot eh, mahal na rin po. Pagka dinala mo sa ospital, mahal din po magpa-check up. Sobrang hirap na po talaga ng sitwasyon ngayon namin dito kasi nga lahat na nga po talaga mahal. Sa, sa mahal na Pangulo naman, ipinapaabot ko po talaga ang aking panawagan sa kanya na hanggat maaari po, ngayong SONA niya, bigyan niya na ng solusyon talaga ang kahirapan ng mga mamamayan talaga, lalong-lalo na yung mga pangunahing pangangailangan ng mamamayang Pilipino. Kasi sobrang hirap na po ng nararanasan talaga ng mga tao rito sa Pilipinas. Sobrang mahal ng mga bilihin. Lalong-lalo na po, mahal na Pangulo ang bigas. Kasi po, yun po ang pangunahin talaga pangangailangan ng mga Pilipino. Kung maaari lang po, sa ngayong SONA niyo po, mabigyan niyo na po ng solusyon ang kahirapan po talaga ng mga Pilipino.